Walang nakikitang paglabag sa batas sa mga legal experts sa pag-surrender ng Pilipinas kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi rin pwedeng magamit na depensa ng dating Pangulo ang Rome Statute dahil kumalas na ang Pilipinas sa I C C noong termino niya. Ang detalye sa ulat ni Denise Osorio.
Walang nilabag na batas ang pagsusurrender ng gobyerno kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Yan ang iisang tono ni na retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio at ni San Beda Graduate School of Law Dean Father Ranhilio Aquino. Iginiit nila na nakaangkla ang nangyaring pag-aresto kay Duterte sa Republic Act ninety-eight fifty-one. Ito ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity.
May batas na nagsasabi sa atin, uh, Philippine Law, Section seventeen of Republic Act ninety-eight fifty-one, the government has the option to surrender. Sinurrender nila. So that's, uh, that has authority of law. May batas na allowing them to surrender.
Nakasaad sa Republic Act ninety-eight fifty-one na maaaring hindi na ipagpatuloy ng mga otoridad sa Pilipinas ang investigasyon o paglilitis sa isang krimen kung may ibang hukuman o international tribunal nang lumilitis nito. Paliwanag din ni Father Aquino, pawang isang opinyon lang ang pagsabing legally flawed ang ginawang pag-aresto sa dating Pangulo. Dahil kung may mali sa pag-aresto ay dapat pinagbigyan ng Korte Suprema ang hinihinging Temporary Restraining Order o T R O ni Digong.
So kung talagang uh, kumbinsido ang Korte Suprema na mali o may kamalian sa kanyang pag-aresto, they would have granted a temporary restraining order, which they did not do. In fact, they denied it because uh, uh, they said that uh, the petitioners failed to uh, prove that there was any right that was violated that was in need of immediate protection.
Hindi na rin requirement ang pagharap sa local court ni Duterte bago i-turn over sa I C C dahil hindi na miyembro ng Rome Statute ang Pilipinas simula noong twenty nineteen. Base kasi sa Article fifty-nine ng Rome Statute, obligasyon ng bansang kasapi ng I C C na dapat agarang dalhin sa hukuman ng naturang bansa ang sospek o akusado. Ito ay para matukoy kung tama ang pag-aresto at nirerespeto ang kanyang mga karapatan. Pero dahil si dating Pangulong Duterte mismo ang nagpatanggal sa Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C noong twenty nineteen, ayon kay Carpio, hindi na obligadong sundin ng ating gobyerno ang Article fifty-nine. Hindi na rin niya magagamit ang Rome Statute bilang argumento o para sa kanyang benepisyo. Dagdag pa ni Carpio, posibleng sumunod na mangyari ang pag-aresto kina Senator Bato de la Rosa at dating P N P Chief Oscar Albayalde na parehong pinangalanan sa charge sheet ni Duterte.
Yes, yung ginamit against uh, Duterte, pwede rin gamitin against the others, no? Pwede rin gamitin dahil yung batas na yon, Republic Act ninety-eight fifty-one, applies also to the rest of those who who may be issued warrants of arrest by the I C C.
Malabo rin daw makakuha si Bato ng proteksyon sa Senado.
The provision of Article six is that uh, a member of Congress is immune from arrest only while a session is going on and when the crime is punishable by not more than six years. So kung nahihigit ng six years ang parusa and crimes against humanity under Republic Act nine eight five one are punishable by more than six years, the Senate cannot protect him from arrest.
Binigyang diin din ng mga eksperto na malabong makapagpiyansa si Duterte. Hindi kasi siya voluntaryong sumuko. Malimit din pinagbibigyan ng temporary liberty ang mga inaresto dahil sa crimes against humanity. Dagdag pa dito, isang flight risk ang dating Pangulo. Ibig sabihin, posibleng hindi na bumalik sa I C C kapag pinatawag muli para lumitaw sa hearing. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.